So, hi Polo.
Hi.
Yeah, so of course, ah, ah, andito tayo sa I think second to the last, ah, 'di ba, ah, na ano ng wake ni Manay Lolit.
Yes. Mm.
So, ano yung masasabi mong fondest memory mo sa kanya?
Actually, um, nagkita pa kami ni Nanay Lolit nung lunch time, eh.
Lunch
Bati lang ako, wow, condolence bro.
Lunchtime nung nangyari nung yung ano nga?
Um Ah, dito lang, siguro mga few months ago nagkita pa kami sa lunch.
Ah, few months, mm.
Ah, yeah, nag-lun nag-lunch pa kami. So, dun ko na talaga siya pinaka nakasama. Kasi although nagkikita kami sa G M A before, pero pinaka na na yes, kwentuhan ng konti pero naka-bonding ko talaga siya somehow nung nag-lunch kami.
Hmm. Hi, hello. Mhm. Mhm.
So
Yeah, if you don't mind, bakit kayo nag-lunch? Do you have like an upcoming project or was she planning to?
Um No, meron kasi akong, um, industrial partner ako sa isang rest ah, Indian restaurant. So, parang in-invite ko siya to to try it.
Mhm. To try. Yeah, mhm.
So dun kami nag talaga nakapagkwentuhan talaga. So, parang gano'n.
Mhm.
And, ah, super ano, super super fun siya kausap, alam mo yun, super fun kausap, ah and ano, um, mabait siya, eh, mabait naman talaga siya, eh, 'di ba?
Mhm.
So, totoong tao.
Ano yung isang adjective na magagamit mo to describe Manay?
Wait lang.
Sige.
Um
Ano yung one word or adjective na magagamit mo to describe Manay?
Ah, real.
Mhm. So last question na lang, is there anything you wish you could have, uh, told her, uh, before she passed on?
Sorry?
Uh, is there anything you wish you could have told her before she passed on?
Ano ba sinabi ko? Happy oo, nasabi ko yun, oo. Na happy ako na na naka-bonding ko siya. Ano pa may picture pa nga kami nun.
Mhm.
Picture pa kami nun.
Oh, cool.
Hmm.
Is it okay? Can I take ano?
Yeah.
Yeah, so yan pala yung huli niyong bonding yung sa Indian restaurant nga, mm.
So, yun.
Oo. At least pwede pa pala siyang kumain nun 'no, kahit nagda-dialysis.
Ilang months ago lang 'to? May screenshot ko siya, eh. Siguro mga four months ago. Four months.